Hey guys, oh. Woo! Kasama ko guys, ando sa baba oh. Ayun. Hello. Ah, guys, kami ngayon ay uh, babiyahe papunta Cavite. Samahan nyo kami sa aming travel. So, babu. Woohoo! Let's go! Pagod! Guys, dito na kami Dasma. Sa Dasma.
Dasmariñas!
Dasmariñas, Cavite. So, tuloy-tuloy lang tayo. Uminom muna tayo ng tubig. Ayan. Dahil nakakauhaw din. Central Mall.
Last na. Yan, dito na tayo. Gabi na kami nakarating. At dahil pagod at gutom, burger muna tayo. <laughs> Sama ko, nagubad na kaagad ng damit, oh. Mm.
Paso? Saan tayo ni Dudoy?
Oh, hello, hello dyan. Michael. At saka si Dodoy. Mm. Sarap.
Gabi na. Time check, six fifty tayo dumating.
Ano oras?
six fifty.
six fifty.
Umalis tayo three fifty. Ah, three thirty yata.
three forty. So, dito na tayo.
Tatlong oras.
Ayan. Magluluto muna tayo. Ah, sila pala. <laughs> Kain tayo, kain.
Wala. Wala, wala tayong dalating.
Good morning, good morning sa inyong lahat. Ah, ito na, nandito na nga kami sa Cavite. Ah, siyempre gagawa na naman kami ng iba't ibang mga gawain tulad ng panggugulay at magtanim-tanim. At siyempre maghanap tayo ng panggatong natin. Ayan, mas maganda kasi ang luto ng kanin pag nasa kahoy. So kasi pag sa bahay tayo, gasol, yan. Pero dito, ah, yung ginagamit namin ay panggatong, yung kahoy. So maghahanap tayo ngayon guys ng panggatong natin para gamitin natin mamaya sa ating pagluluto. Alright, let's go!
Ginagawa mo.
Nangunguha kami ng kahoy para panggatong dito sa kabukiran ng Cavite. Yan. Sama si Michael at saka si Dodoy.
Madre cacao. Wow! Yan, lalaki oh. Masiga ito pag ginatong siya. Panggatong. Ayan. Mga sanga niyang mga tuyo na. Yan ang dami.
Para pa nung bago. Kaila?
Ayan guys, marami na kami nakuha oh. Mm. Wow!
Kaila to.
Yun. Let's go, uwi na tayo.
Madala ko puso. Madala tayo puso bukas.
Ayun guys, yung mga tanim dito, no. Ayan, kung mapapansin nyo, uh, wala kang problema sa mga gulay, sahog. At dito, nagtatanim din kami dito ng mga kung ano-ano. Tulad nito, may tinanim dito yung uncle ko ng ano, ng sili. Yan. Ayan o. Ito na yon. Mm, sili yan. Kaya isang buwan, dalawang buwan, pwede na tayo mag-harvest nito. Yan, siling ano pala to guys, yung sa sigang. Yan. So maraming pwedeng magawa dito pag nandito. Kaya kami pumupunta dito sa lupa niya. Kasi tulad ng sariwa yung gulay, masarap yung hangin. Kaya binabalik-balikan namin dito. Ayan, yung mga pananim mo. Ayan, may saging. So napakasarap dito. Okay. So mamaya ulit update namin kayo kung ano pang mga gagawin namin dito. Mainit na pala guys, ano? Sana nga maging tuloy-tuloy na ito para yung trabaho din namin ay magawa na rin namin ng maayos. Okay. Sige.
Saka ito pala guys, meron tayong tinanim dito. Yan. Alam niyo kung ano yan? Mani yan, mani. Yan. Tapos mayroon din doon sa kabila na gabi, okra. So kamuting kahoy. Ayan, oh. So marami ditong pwedeng ma-harvest. Ayan. Good morning guys. So babalik na kami sa ano namin, sa trabaho namin sa Parañaque. So time check, five forty-five. Magre-ready pala yung kasama ko, naligo.
Good morning.
So samahan nyo kami mamaya. Ayan. Maaga tayong aalis para makarating tayo mamaya sa ating pupuntahan. Ayan. Ayan. So let's go guys. Uh, road, road trip tayo. <laughs> Ayan. So dito to sa Cavite. Papunta kami ka Parañaque mamaya. Sa papasok na sa ta- trabaho. Bali nagbakasyon lang dito muna ng dalawang araw. Para may iba naman yung ambience natin, hindi puro trabaho lang ano.
Wow!
Ayan. So let's go. Alis na kami.
See you. Ano tayo ka?
Samahan nyo kami mamaya sa aming road trip puntang ka Parañaque. Yo, good morning guys. Dito kami ngayon sa Daang Hari. Ayan. So kung makakadaan kayo dito, ah uh, pwede kayo magmami dito kay Kuya.
Marami yata dito kay Mami.
Oh, ayan oh.
Wow!
Yan, ito yung Daang Hari. So, kain muna kami. Babus. Ayan guys, oh.
Wow!
Woo! Kasama ko guys, ando sa baba oh. Ayun. Yun, umuulan na. Yun oh. Wow!
Wow!
Ganda. Woo!
Ito pala guys ay ano, Rinsa Dam dito sa Molino. Ah, ah, Molino. Ayan. So, pagbagsak ng tubig dyan, ng tubig, nagkakaroon siya ng bula. So, hindi natin alam kung naglalaba ba si Ivana o si <laughs> Ayan. Hindi ko alam kung na, may naglalaba doon sa uh, taas eh. So, yun guys, yung ano. Ayan. Pagbagsak niya dyan, nagkakaroon siya ng reaction, yun yung bula. Hindi natin alam kung siya talaga ay ano, malinis o madumi.
Paano masabi?
<laughs> So, yun. Hanggang doon na yun sa baba. So, again guys, nandito tayo ulit sa Parañaque, sa site namin. At uh, maraming salamat din na nakarating kami ng ligtas. At dito ko na tapusin yung vlog na ito, mga kamister. So, thank you for watching, and don't forget to subscribe and like. And i-click na rin yung notification bell para updated ka sa aking mga vlogs na susunod. Maraming salamat. Bye-bye.